Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action thriller film na The Protege. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula noong 1991 sa Vietnam kung saan ang isang assassin na nagngangalang Moody Dutton ay tahimik na pumasok sa isang gusali at natuklasan ang ilang patay na katawan na nakahandusay sa sahig. Napaisip siya kung sino ang pumatay sa mga ito. Nang kuhanin niya ang nakitang pera ay may narinig siyang ingay mula sa aparador. Binuksan niya ito at natagpuan ang isang batang babae na tinutukan siya ng baril. Ipinagtapat ng bata na dinukot siya at siya ang nakapatay sa mga bandido. Maingat na kinuha ni Moody ang baril sa bata at nagpasya na isama ito. Makalipas ang 30 taon sa Bucharest, isang gangster na nagngangalang Valley ang dinukot. Binigyan siya ng pagkakataon na tawagan ang ama niyang mafia boss upang sabihan ito na bayaran ang mga kidnapper ng 3 milyong dolyar kapalit ang kalayaan niya at kung hindi ay gigilitan siya ng mga ito na parang baboy. Matapos ang ilang sandali, ang isa sa mga kidnapper na si Anna, ang batang babae sa simula ng pelikula, ay nakipagkita sa mafia gang. Isinama siya ng mga gangster upang direktang makipagkita sa mafia boss na si Don Preda. Umahan ang boss mula sa swimming pool at sinaktan si Anna bago binigay ang pera kabayaran sa anak niyang bihag nila. Nagbanta ang mafia boss na agad silang babalikan. Gayunpaman, hindi natakot si Anna at sinabi na hindi siya pumunta doon para sa pera, kundi para patayin siya. Agad na inatake ni Anna ang mafia boss at pinatay ang dalawa pa nitong mga tauhan. Naglakad siya palabas ng mansyon at dinaanan ng ilang armadong gwardya. Nang subukan ng mga ito na paputukan siya ay isang sniper ang tumapos sa mga ito. Pagkatapos ay sinundo niya si Moody na iniwan ng bihag nilang si Valley sa tabi ng kalsada. Lumalabas na may nagbayad sa kanila para patayin ang mafia boss. Medyo disappointed si Moody kay Anna dahil hindi nito kinuha ang malaking halaga mula sa napatay niyang mafia boss. Bumalik si Anna sa London kung saan ay ipinagpatuloy niya ang kanyang buhay bilang isang normal na babae nang walang nagbabanta sa kanyang buhay kahit na siya ay isang assassin. Kinagabihan ay pinuntahan niya ang mansyon ni Moody upang ipagdiwang ang 70th birthday nito. Imbis na masorpresa, si Anna at kasambahay ang sinurpresa ni Moody sa kanyang pinapalipad na drone. Niregaluhan siya ni Anna ng limited edition na gitara at nagbonding sila buong magdamag. Sa gabi ding iyon, dinala ni Moody ang tinuring niyang anak na si Anna sa kanyang secret hideout. Doon ay ibinunyag niya na binili niya ang anak-anakan ng isang gusali na may bookstore dahil alam niyang ito ang passion ni Anna, at para na rin may pagkaabalahan si Anna sakaling mawala siya sa mundo.
Habang pinag-uusapan nila ang negosyo, binigyan ni Moody si Anna ng misyon na hanapin si Lucas Hayes, isang target na hinahanap niya simula pa noong 1998. Kinabukasan ng umaga, pumunta si Anna sa isang dry cleaner's shop na pagmamayari ni Benny, na isang hacker at IT expert. Hiniling niya sa kanya na maghanap ng anumang impormasyon tungkol kay Lucas Hayes. Lumalabas na si Anna ay kasalukuyang nagtatrabaho sa isang bookstore na binili ni Moody. Binisita siya ng isang lalaki na nagngangalang Michael Rembrandt. Naghahanap ito ng isang bihirang libro. Sa kasamaang palad ay wala sa bookstore ang librong hinahanap niya. Sa halip ay ipinakita ni Michael ang interes niya kay Anna. Bago umalis ay binigay nito ang kanyang calling card at umaasang isang araw ay makikipag-ugnayan sa kanya si Anna. Habang papalayo, binanggit ni Michael ang isang pahayag mula sa isang libro, ngunit hindi ito nagustuhan ni Anna. Kalaunan ay nagkita sina Anna at Benny sa parke kung saan ay ibinunyag ni Benny na si Lucas Hayes ay isang bata na nasa Paris noong 1998 ngunit bumalik ng Vietnam matapos ang isang taon. Inabot niya ang flash drive kay Anna na naglalaman ng iba pang impormasyon. Kinagabihan ay binisita ni Anna si Moody. Pagpasok niya ay natuklasan niyang pinatay ang kasambahay. Pinuntahan niya ang kabilang silid at natagpuan doon ang isang wasak na gitara. Di nagtagal ay nakita niya ang katawan ni Moody sa bathtub na walang awang pinaputukan ng shotgun. Bago siya umalis, natuklasan niya ang flash drive na nakabitin sa drone na gamit ni Moody. Agad niyang tinungo ang dry cleaner shop ni Benny, ngunit natuklasan niyang pinatay din ito. Dumiretso siya sa bookstore at hinanda ang sarili sa pagtakas mula sa lungsod. Gayunpaman, nang makita siya ng mga assassin sa bintana ay niretrat siya ng mga ito. Naiwasan niya ang tangkang pag-ambush sa kanya at sa huli ay napatay niya ang mga assassin. Mabilis niyang nilisan ang crime scene bago pa siya abutan ng mga pulis. Kinabukasan, pumunta si Anna sa isang internet cafe upang mas lalo pang malaman ang natuklasan ni Benny tungkol kay Lucas Hayes. Nalaman niya na ang ama ng batang si Lucas na si Edward Hayes ay namatay sa isang car bomb sa Vietnam. Nagkataon na noong mga panahong iyon taong 1991 ay naroon si Moody. Lumalabas na si Edward ay isang CEO ng isang kumpanya na nakabase sa Vietnam, at ang kanyang kasosyo na si Joss Vol ay nagpasya na kunin ang kumpanya matapos mamatay si Edward. Upang makakuha ng karagdagang impormasyon, kailangang harapin ni Anna ang kanyang nakaraan at bumalik sa Vietnam. Kinabukasan, gamit ang pulang big bike, sinalubong ni Anna sa highway ang grupo ng mga riders na pinamumunuan ni Billy Boy, isang matandang kaibigan ni Moody sa Vietnam. Nagulantang at nagalit ang mga riders sa ginawa ni Anna kaya hinabol siya ng mga ito hanggang sa matagpuan ang nakaparada niyang motor sa isang tindahan.
Nakilala siya ni Billy kaya pinigilan nito ang isang kasamahan na galit na galit sa ginawa ni Anna. Ipinaalam ni Anna na patay na ang tinuring niyang ama na si Moody at gusto niyang humingi ng tulong kay Billy upang ayusin ang pakikipagkita niya sa CEO na si Vol. Bago makipagkita ay nagpadala muna siya ng isang kahon na tabako sa CEO. Gayunpaman, dahil imposibleng makapasok sa opisina ng negosyanteng si Vol, sa tulong ng motorcycle gang ay nagawa ni Anna na kumprontahin si Vol, ibigay ang kanyang calling card at balaan ang CEO sa posibleng pagkakasangkot nito sa pagkamatay ng partner at kaibigan niyang si Edward Hayes. Di nagtagal ay tinawagan ni Vol si Anna upang magkausap sila. Sinabi ni Anna na gusto niyang malaman ang tungkol kay Lucas na anak ni Edward Hayes. Agad siyang nagtungo sa opisina at nakipagkita kay Vol kasama ang kanyang abogado na si Duque. Hinimok ni Anna si Vol na sabihin sa kanya ang lahat ng alam nito tungkol kina Edward at Lucas, dahil naniniwala siya na si Lucas ang pumatay kay Moody at sa kasambahay nito. Gayunpaman, bago sumagot si Vol ay biglang tumayo si Duque at binaril sa ulo ang CEO. Tila wala nang kawala si Anna sa sitwasyong iyon. Gayunman, gamit ang patalim na tinago niya sa kahon ng tabako ay nagawa pa rin niyang saksakin ang mukha ni Duque at barilin ang dalawang gwardya. Mabilis na inakyat ni Anna ang air vent at doon ay patuloy siyang pinaputukan ni Duque at mga tauhan nito. Binuksan niya ang fire sprinkler at panandaliang na-hostage si Duque. Di rin nagtagal ay binitawan niya ito at patuloy na tumakas pababa gamit ang hose na pamatay ng sunog. Sa kasamaang palad ay nabangga siya ng kotse sa labas ng gusali. Nahuli siya ni Duque at dinala sa kanilang hideout. Sinubukan siyang imbestigahan ng mahinahon ni Duque, ngunit nanatiling tahimik si Anna. Dahil sa pagmamatigas niya ay nakaranas siya ng torture. Makalipas ang ilang minuto ay dumating si Michael upang pakalmahin siya. Ipinagtapat niya na siya at si Duque ay nagtatrabaho para sa iisang amo at nag-alok ng tulong, ngunit hindi sumagot si Anna. Sinabi ni Duque kay Michael na kinakailangang patayin si Vol dahil may direktang koneksyon ito sa kanilang amo. Pagkaalis ni Michael ay pumasok ang mga tauhan ni Duque sa silid at sinubukang tapusin si Anna sa pamamagitan ng sakal. Sa kabutihang palad, nakuha niya ang kontrol at nagawa niyang pataubin ang lahat bago makalabas ng hindi nahuhuli. Nagtungo si Anna sa bahay ni Billy at doon nagpalipas ng gabi. Naniniwala pa rin siya na si Lucas ang salarin at humingi ng tulong kay Billy para malaman ang kinaroroonan nito. Kinabukasan, pinuntahan ni Anna ang ospital kung saan na-admit si Lucas noon. Nabalitaan niya kay Billy sa tulong ng isang doktor na simula nang ma-admit si Lucas sa ospital ay hindi na ito lumabas doon. Sa tulong ng madre, nalaman niyang nagbago ang pangalan ni Lucas sa pangalang Christian.
Doon ay nalaman ni Anna ang katotohanan na si Lucas ay pipi at bulag kaya imposibleng ito ang pumatay kay Moody at sa iba pa. Si Michael na nalaman ang pagtakas ni Anna, ay tumawag at inanyayahan siyang mag-date. Lumipat ang eksena sa isang lugar kung saan ay makikitang buhay pa at malusog ang ama ni Lucas na si Edward Hayes. Lumalabas na si Michael at iba pa ay nagtatrabaho sa ilalim ni Edward. Inutusan ni Edward si Michael na ligpitin na si Anna bago sumapit ang linggo, ang araw ng charity gala dinner. Sa restaurant, habang pareho silang nakatutok ng baril sa isa't isa sa ilalim ng mesa, binalaan siya ni Michael na itigil ang paghahanap sa pumatay kay Moody, ngunit iginiit ni Anna na personal ito para sa kanya. Sinabi pa ni Anna na kahit anong mangyari ay hahanapin niya at papatayin ang mga taong pumatay sa kaibigan niya. Pagkatapos ng date ay hinarap ni Michael ang ilang local gangster na inutusan ni Duque na patayin siya. Gayunpaman, may kasanayan si Michael sa labanan kaya nagawa niyang puksain silang lahat. Samantala, narating ni Anna ang hideout ni Duque. Napatay niya ang tauhan nito at si Duque naman ay pinahirapan niya. Di niya alam na patungo rin doon si Michael upang bumisita. Pagdating doon, natagpuan niya ang patay na katawan ni Duque na nakabitin. Maya-maya lang ay tinawagan siya ni Anna at habang nag-uusap sila ay sinubukan siyang patayin ni Anna ngunit nakaiwas siya at nakatakbo palayo. Nilabanan niya si Anna na patuloy siyang pinaputukan ng shotgun. Swerte siyang di siya tinamaan ng bala. Nagpatuloy ang matinding labanan ng dalawa ngunit tila parehas sila ng kasanayan hanggang sa nauwi sa bakbakan sa kama ang labanan ng dalawa. Bago umalis si Anna, binalaan pa rin siya ni Michael na hindi siya magtatagumpay, ngunit wala siyang pakialam. Sa kanyang pag-alis, binaril si Anna ng isa sa mga natitirang tauhan ni Duque, ngunit biglang lumitaw ang isang misteryosong lalaki at iniligtas siya. Lumalabas na ang lalaki ay si Moody, na buhay pa rin pala. Dinala siya ng ama-amahan sa tinutuluyan nito. Ginamot niya ang sugat ni Anna habang ipinapaliwanag kung paano siya nakaligtas sa pagpatay sa kanya. Sinabi niya na winasak niya ang mukha ng hitman at sinuutan ang katawan nito ng damit niya upang mapagkamalan na siya ang napatay sa insidenteng iyon. Kinabukasan, nagkita-kita sila ni Billy Boy. Ipinakita niya sa kanila ang detalyadong tanawin ng isla kung saan gaganapin ang charity gala dinner, kasama na ang impormasyon tungkol sa seguridad at isang emergency bunker para kay Edward. Samantala, natakot si Edward at inutusan ang kanyang mga tauhan na magdagdag ng karagdagang personnel sa isla. Lahat ng staff ay binigyan din ng bracelet bilang pag-iingat. Dumating ang gabi at lahat ng inimbitahang bisita ay nakarating na. Isa sa mga lalaki ay kumpiyansa na walang mangyayari ngayong gabi at minamaliit ang babae, ngunit binalaan siya ni Michael.
Nakapasok si Anna sa gala dinner na nagpanggap bilang isang serbidora. Sa kabilang banda, si Michael, na laging maingat at nakatutok, ay napansin si Anna dahil hindi siya nakasuot ng bracelet at naghintay sa kanyang susunod na galaw. Habang nagbibigay ng talumpati si Edward, sinubukan ni Anna na barilin siya, ngunit hindi ito natuloy dahil pinigilan siya ni Michael. Ang nabigong pagtatangka ay nagdulot ng takot sa bulwagan. Nakatakas si Anna sa gitna ng kaguluhan habang si Edward ay tumakbo papunta sa emergency bunker. Patuloy na hinahabol ni Michael si Anna saan man siya pumunta, dahil lahat ng kanyang dinaanan ay may naiiwang bakas ng dugo. Sa kabilang banda, matagumpay na pumasok si Moody sa bunker matapos makuha ang passcode ng pinto gamit ang kanyang drone. Lumalabas na inupahan ni Edward si Moody ilang taon na ang nakalilipas para magpanggap na patay. At ngayon ay bumalik si Moody para totohanin na ang pagpatay sa kanya. Ipinagtapat ni Edward na inayos niya ang kanyang pagkamatay upang protektahan ang kanyang anak na si Lucas mula sa mga kasalanan at krimen na kanyang nagawa. Ngunit wala nang pakialam si Moody, dahil nawalan na siya ng respeto sa matanda na tinawag niyang masamang nilalang. Sa huli ng kanilang usapan, ibinigay ni Moody kay Edward ang isang bomba bilang ganti sa pagtatangkang pagpatay sa kanya. Habang nasukol na ni Michael ang hinang-hina na si Anna dahil sa tama ng bala, pinasabog ni Moody ang bomba, na sumira sa buong bunker at pumatay sa kanilang dalawa. Ginamit ni Anna ang pagkakataong iyon upang makatakas mula sa isla. Isang flashback ang nagpakita ng gabing nasaksihan ni Anna ang pagpatay ng mga rebelde sa kanyang mga magulang, at dinala siya sa isang gusali kung saan nagsimula ang pelikula. Nang pansamantalang iwan siya ng isang rebelde sa isang silid ay kinuha ni Anna ang baril sa mesa at binuo ito. Pagkatapos ay pinatay niya ang lahat ng armadong lalaki sa silid bago siya natuklasan ni Moody. Sa kasalukuyan, natagpuan ni Michael si Anna, na naghihintay sa kanya sa gusali kung saan siya dinala noong siya ay nakidnap. Nag-alok si Michael ng alternatibong paraan para pareho silang mabuhay, ngunit tumanggi si Anna. Parehong hinugot nila ang kanilang mga baril. Ang eksena ay lumipat sa labas kung saan dalawang putok ng baril ang narinig. Pagkaraan ng ilang sandali, lumabas si Anna ng mag-isa mula sa loob ng gusali.